Ito?
May bota ba yung suot mo?
Kasya ka sa'yo yan, baby. Yan o, boots, baby.
Wala yung bola?
Ito, baby.
Ha? May bola sa'yo yan.
Kasya yan sa'yo.
Babae ah. Hindi, boss.
Hindi!
Hindi. Hindi. Kasi malata mo na itong babae mo, yung ilalim niya, pag ano, no? Maliit. Size na yun.
Ah.
Ano rin?
Ito. Gusto mo yan?
Ganda. Oh, malaki din, oh.
Oh, sige, sama mo.
Malaki. Ilan na yan, kuya?
Apat na po.
Yan. Ito, baby. Gusto mo? Ayan o.
Yeah, oh, pero na.
So, yun guys, namimili tayo ng boots kasi hilig ng anak ko boots eh. Andito tayo sa Bocaue sa gilid ng kalsada, ayun o. Oh, kita nyo guys. Mura lang guys, fifty.
Meron pa kayo marami. Mga pansamba, kuya. Mga pansambang marami.
Pwede ka lang, boss.
Hindi kasi alam ng size ng anak ko. Mahilig yung anak ko nito eh.
Opo.
Mga boots, kailang tinik sinachat ko, hindi pa nag-reply.
Mga anak, mamaya-maya lang, boss. Hindi naman ako mag-alis dito pa.
<laughs> Anong size kaya to?
Mga size six po yan.
six. Bakit twenty-two parang liit mo lang?
Pwede naman ibalik, boss. Dito naman ako eh.
Malayo eh, nasa Marikina eh.
Ay, nako.
Oo.
Sige, antayin mo lang, boss, yung reply niya.
Ah, matano ka, ano kayo? Hanggang kailan kayo dito?
Basta mayroon pa, boss.
Ah, babalik na ako. Diyan lang kasi ako sa Santa Maria na padaan. Mahilig siya sa mga boots eh. Mga ganyang boots. Balikan, ano ko na, balikan na lang. Hindi pa nag-reply kasi. Sige, salamat. Ayun guys. Hindi kasi natin alam ang size ng paa ng anak ko. Kaya hindi ko nakakuha. Favorite niya yun, yung mga boots. Baby, gusto mo yun? Ayan. Punta na tayo dito sa ano.
So yun, yun lang guys, galing tayo doon namimili ng boots. Uh, magandang tanghali sa inyo. Uh, thank you for my video watching. Bye bye. God bless. Ah!